Ang produksyon ng asin na isang maunlad na industriya sa Pilipinas noong 1990s ay naglalaho sa paglipas ng panahon. Ngayon, importer na lang tayo ng asin galing Australia at China, na higit na mas mura kumpara sa lokal na produksyon.
Dahil dito, maraming manggagawa galing sa sektor ng pag-aasin ang nawala ng trabaho at pagkakakitaan. Upang matugunan ang problema, ang DA sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ang ahensya namin, yung National Fisheries Research and Development Institute, ay gumawa ng malaking hakbang at inisyatiba para maitaguyod ang implementasyon ng Development of Salt Industry Project o ang DSIP. At bilang research agency naman, ang NFRDI, lalo na yung Postharvest Research and Development Division, ay naatasang tutukan ang kawalan ng datos sa industriya ng pag-aasin sa Pilipinas. Ito ay nagsimula noong huling quarter ng 2022 at magpahanggang sa ngayon ay amin pa rin tinututukan, no, ang pangangalap ng mga data.
Ang pangunahing layunin ng DSIP ay buhayin ang industriya ng pag-aasin sa bansa. Maibalik man lang ang dati nating mahigit 80% na produksyon ng asin.
Sa mahigit na isang taon, ilan sa mga accomplishment ng NFRDI ay una, nagkaroon tayo ng tamang datos tungkol sa produksyon ng asin na siya ngayong ginagamit parang baseline data, no? Ginamit din ito ng Senate, no, sa pagbalangkas ng bagong batas, no, patungkol sa salt law, no? Natukoy din po natin ang iba't ibang sanhi ng pagbagsak ng industriya ng asin sa bansa, gaya ng kakulangan ng tulong mula sa pamahalaan. Ang pangalawa na tinutukoy nila ay yung climate change, no? Sa pagbabago-bago ng klima ay naapektuhan po yung ating production ng asin na usually ay dependent po sa init ng araw. Ang pangatlo po ay yung mandatory iodization, no? So naka-apekto din ito dahil karamihan sa ating mga magsasaka ay hindi gaanong alam, no, kung papaano gagawin itong mga iodization procedure. And isa din sa mga natukoy dito ay yung urbanisasyon at yung pollution, no, ng mga lugar.
So, ang lahat po ng ito ay nabigyan ng rekomendasyon at posibleng solusyon gaya ng paggawa at pagpasa ng bagong batas o ang tinatawag natin ngayon na Republic Act 11985 na kilala bilang Philippine Salt Industry Development Act.
Upang mapalakas ang produksyon ng asin, ang NFRDI ay nagbigay ng mga suporta gaya ng mga karagdagang kagamitan para mapalawak ang area ng solar salt production sa Occidental Mindoro at Misamis Oriental.
Ang iba naman ay kagaya ng mga pasilidad natin sa Bohol at sa Quezon, na tinulungan din po natin para maayos yung kanilang mga pasilidad, lalo na yung mga sa pagluluto ng asin.
Doon po sa project na under ng DSIP, nagbigay po sila ng HDPE, clay tiles, and mga wood planks po. So, sa tulong po ng NFRDI, unti-unti pong nakapag-start po yung ibang farms na magdagdag po ng salt beds. Ginamit din siya kasi merong mga ibang farms na hindi na ganun ka-efficient, ka-productive yung farm nila.
Yung tisa kasi, yung clay tiles na tinatawag, medyo mahirap siya eh, and medyo mahal na siya. We get it from all the way to Vigan. Nag-start kami gumamit the HDPE. Nakita ng mga other salt producers that HDPE is feasible. Ang dami na pong pumasok na gagamit ng HDPE.
Naka-receive din po ng lona and yung mga sako. Hindi po kasi lahat nga ay merong bodega dito po sa Mindoro.
Tinatakpan namin yung aming naani na asin para hindi rin masayang ang pagod namin.
So, biglang lumaki yung bodega space ng Mindoro with minimal investment. Unlike magpapagawa ka ng warehouse na konkreto, ngayon medyo mas mura siya.
Ngayon po, nakatulong yung office, meron kaming gamit na dyan, mababang halaga na, nakukuha mo pa dito, and then by installment po. Dahil naibalik yung pondo, umikot yung project at humaba po. So plano namin hanggang maging tuloy-tuloy po ito.
Nag-increase po kami mga 75% of salt bed. And 2024, we're looking at marami pa hong mga investors.
Naging maganda po ang yung production namin, siyempre nadagdagan ng area.
Laging nakakonsider doon yung mga salt farmer. Nakakapagpundar sila ng mga gamit, nakapagpapaaral po nila yung kanilang mga anak, at meron po silang mga natatabi para po sa mga emergencies, nakapagpaayos po sila ng kanilang mga bahay.
Para mas mapaganda, mapalakas yung production po, ang plano ng tamaco ay magkaroon ng Occidental Mindoro Salt Research and Training Institute. So, ang purpose po nito ay magkaroon ng isang lugar kung saan pwedeng mag-aral yung mga existing na producers, mga farmers, and yung mga interested na investors.
Sa kasalukuyan, ang Department of Agriculture sa pangunguna ng NFRDI at PhilMech ay nagbuo ng Technical Working Group for Research and Promotion of Salt Farming Methodologies and Techniques sa bansa.
Layunin nito na magamit ang iba't ibang teknolohiya at mapalaganap ang mekanisasyon sa pag-aasin para lalo pang mapaunlad ang produksyon ng asin sa Pilipinas.
Kami sa NFRDI ay naniniwalang makakamit natin ang layunin na mapalakas natin ang produksyon ng asin sa bansa. Maging self-sufficient tayo at maging exporter ng asin balang araw.